Bakit ako nasa harap?
Hi! Uy! Gagalaw tayo. Oh.
Lakad na lang tayo pababa.
Been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only felt like months. Life move fast when you do it.
Yun, sasakay tayo dun ngayon, no? Yun. Ang ropeway dito sa GOZAISHO. Yun, let's go! Ito. Ay, pasok na tayo. Pakita mo sa'yo. Okay? Ito. Yung URL lang.
Hard love. Baka need yan.
On! Diyan tayo.
Love, dito ka. O sige, dyan ka lang.
Si Jim.
Harap mo si baby.
Ha?
Harap mo. Bakit ako nasa harap?
Harap natin si baby.
Eh, loko ko baka.
Ah. <laughs> Baka mo ah.
May love, huwag dito sa may pinto si Jen.
Okay, sige lang. Woo! Good job, man.
Ikaw mag-ano, love.
Wow! <laughs> Wow!
Dito si Gian, love.
Uy. Wow! Uy, uy, uy. Uy, kasyo. Uy, dapat pantay tayo. <laughs> Woo! Uy, uy, nakakalula.
Huwag ka maingay.
Uy, nakakalula. Hi! Are you okay? Oh. Wow.
Love, huwag ka ano, kinakabahan.
Nakakakaba!
Huwag ka na maingay.
Hi! Uy! Gagalaw tayo. <laughs>
Scary.
Scary! Kala ko ba gusto mo?
Eh, ayoko na.
Ayun o. Wow!
Lakad na lang tayo pababa.
<laughs> Ay, grabe taas.
Ayan.
Ay, grabe na. Uy!
Huwag ka nga maingay!
<laughs> Ayun na.
Tulog ko.
Ay!
Kinakabahan si Jen, huwag ka maingay.
Kinakabahan ka na? Kinakabahan ka?
Na, na, na.
Hindi. Tapang pa yan sa'yo eh. Ayun o. Ayun sila.
Huwag ka na maingay, nagbibigay.
Natatakot ako.
Ayun na. Uy.
Ang init dito sa likod ko.
504 meters.
Ayun o, video mo.
My goodness. Wow.
Maayos.
Sakit sa tenga. Sakit. Sa taas. Ayan sila. Ayan. Oh. Do you see? Do you see?
Huwag ka nang gumalaw, love!
Do you see? Do you see?
Mm.
Wow. Ano? <laughs> Stock up ka dyan ah.
Ayoko na dito.
<laughs>
Ayoko. Ang init sa likod.
Grabe. Ay, grabe. Kita na namin yung buong Japan, oh. Wow. Ganito pala. Ay. <laughs> Ano nangyari sa'yo?
Huwag ka
<laughs>
Baba, pwede maglakad na lang tayo?
Yan, 639 meters.
Love, baba na tayo. Love, love, lakad na lang tayo bumaba.
Wow. Ano ka natin bababa?
Ay, huwag kang gumalaw. Ayoko talaga ng hard space.
<laughs> Uy, yung ano mo?
Huwag kang gumalaw, love. Makakatikim ka talaga ng mga salita.
Ayun, oh, nakahawak pa nga ako. Oo.
Huwag mong galawin!
Ah, wow! <laughs> Hindi ako magalaw. Ayun, yan. Kakapal ng cable wires nila.
Love!
Wow.
Huwag kang magalaw.
Hindi ako magalaw. Yung camera nga lang ginagalaw ko eh.
Please.
Wow.
Baba na tayo.
Babang tayo.
Ayoko na bumaba ng bagantok.
Nasa almost 700 feet na kami. Taas ng bundok. Ayan na yung bundok. Kasing taas na namin. Grabe. <laughs> Ano? Sabi mo gusto mo dito eh.
Ayoko na.
Pero tayo, chill lang tayo. Chill. Yun o, yan ang taas. So, chill.
Ang init na ng likod ko. Oh,
Totoo lang, nakakatakot talaga siya. Pero go, enjoy. Ayan na, nasa taas na tayo. Ito na.
huwag na tayo bumaba.
Ito na. Denet. Wow, ito na yung pinataas na. 805 meters.
Wala na iba?
Meron pa. Ay, 805 meters.
Aray.
Wow. 805 meters siya. Woo! <laughs> Yung kapit ko talagang hindi na maano.
Huwag ka na maingay, love ko. Oh, ayoko na.
Wow.
Sorry. Love, baba na tayo, please.
Kaya sila nakatayo po.
Love, baba na tayo.
Wow.
This is it. Happy anniversary!
Ayoko na, baba na.
<laughs> Happy anniversary!
Hindi ko na makakalain ganito kataas.
Yeah! Sobrang taas. Sa 800 feet na tayo. 805 na nga kanina eh. May tataas po. Taas na tayo ng pinakabundok.
Ang ingay mo kasi.
Pero ang galing lang ng pagkagawa nila na ito eh, no? Na ano nila yung bundok. Ito naman napaka... Wow! Wow! Sukoy ayoko ng umano. Kahit ako nalulula. Wow!
Pwede, upo na lang ako dito. Dito ko na yun.
Ah, ha?
Ang init na likod ko.
Oh my goodness, yan. Kaya, sino ko nakatayo pa?
Huwag ka na maingay, love. Ayoko na. Gusto ko na bumaba.
Hindi tayo makakababa. Paano tayo makakababa niyan?
Ayoko na.
800 feet. Magwa 1,000 pa nga ata to. Anak, no? Mama ba, oh? Gian, hi. Gian niya, kalma lang, oh.
Hindi niya kasi nakikita. Siya kasanay siya sa yugyug.
<laughs> Ay, nasa. Yan, kasing taas na namin ng ano, kasing taas na namin ng bundok. Ayan. Wow. Kasing taas na namin ng bundok. Wow. Yan po. Yan. Ayun, may usap pa, oh.
Ano?
Gusto ko tumayo, pero ito isa matatakot, natatakot na yan.
Ayaw, love. Ayaw.
<laughs> Parang batang natatakot. Yeah. Hey!
Baba na, love.
Tayo. Ha? Sabihin na natin, baba na po.
Baba.
<laughs> At yung mga kababa dito, napakataas natin. 1,000 feet na nga ata to. Ah, 1,000 meters. Grabe, wow. Ito na oh. Andito na kami sa bundok. Pinakatuktok ng bundok. Lagpas pa kami. Grabe. Pero nakakamangha lang na paano nila nagawa yung ganito, no? Ayan, 1,004 meters. Yan.
Meron pa ba?
1,004 meters. Yan, ayun oh. Wow. 1,004 meters.
Love, meron pa ba? Meron pa?
Pinakatuktok pa tayo, doon pa tayo. Pinakataas.
Meron pa ilan?
Mas ano pa, ilan? Ang taas, oh, wow! Sobrang nakakalula na siya pag tinitignan mo, pero ang sarap, ang gandang tignan ng tanawin, kita-kita mo dito. Ang buong Japan! Kamusta? Anong nangyari sa inyo? Para ka na ano, anong nangyari sa inyo?
Ayoko kasi.
<laughs> G, ano? Na, kalma-kalma lang. Oh, naantok pa nga. Naantok pa nga yan, oh.
Love.
Ikaw, kalma.
Ayoko.
Kalma lang. Tignan nyo guys, oh.
Mainit, mainit, mainit.
Kitang-kita dito. Ayun na, nasa taas na kami ng bundok.
Andito na tayo.
Wow. Oh, nasa pinakatuktok na tayo, pinakalas na ito.
Love.
Bakit yung iba one way? Paano sila bababa?
Ewan ko kung paano.
Meron nakalagay eh. Isang oras ka ata maglalakad.
Wow, grabe. Paano pagbaba natin mamaya? Titignan natin mamaya kung paano pagbaba naman. Sa pocket pa lang to. Ito ay 1,145 meters! Woo! 1,145 meters na po tayo. Ayun na. Napakatapang dito na pupunta pero ngayon, anong nangyari sa'yo?
Hindi ko nga alam ganito kataas. Gusto ko ano lang, 30 seconds.
Wow, dito na kami. 1,180 meters! Ayun na. Ah, nandito na tayo.
Parang na.
Ah.
Pwede stop?
Kinakabahan ako nung una dito pag paano, di pala naka-record. <laughs> Sobrang kaba. Pero ang sarap pala. Yee! Ganito lang dito. Yan, nakaupo ka dito. Hawak ka lang. <sighs> Sarap lang niya, oh. Nakita ang view. Yun, dito lang, oh. Nakapaalam tayo. Wee! Hindi ako nakapag-record kanina ng pagsakay kasi sobrang kabado ko. Kala ko, syempre, di ba? <laughs> Hawak ka lang. Wala kang belt, wala kang kahit ano, hawak lang ano mo. O yan, oh. Pero masarap pala siya dito. Yan. Wiggle-wiggle lang. Ganda naman pala dito. Nakakatakot lang pag titignan mo sa labas kasi syempre, kanina nung nandun ka sa ano, napakataas. Kala ko ganun din. Eh, dito pala, chill-chill lang. Masarap ano yun. Yan lang, chill. Yeah, oh, diba? Chill-chill lang tayo. Nakatsinelas pa tayo. Nakapunta tayo na ibang lugar, oh. <laughs> Nakapag-drive pa tayo. Yeah. Mainit lang, mainit, mainit. Yeah. <laughs> Mainit. Please be careful not get your luggage. Yeah. Taas na taas. Pa dito nagtatrabaho. Ingay ko eh, no? <laughs> Yan, ay, masarap siya. Bawal malaglag yung tsinelas dito kasi pag nalaglag di ka pwedeng bumaba. Yan, mataas. Woo. Walang seatbelt, walang kahit na ano, yan. Ito lang. Ito lang. Peace. Peace, peace, peace. Ang inaano ko rin dito kasi is view. Tsaka anniversary namin ngayon kaya pinunta ko dito ang pamilya ko. Yan. Dito yan sa Mount Gozaisho.
Sa ropeway. Doon sa ropeway kanina nakakatakot. Nakita niya naman itsura ng asawa ko kanina doon. Sobrang kabado pero nung wala pa dito, di pa nakakasakay. Napakatapang nun sa totoo lang. Nung nakasakay na, nakita niya naman, uy, ang taas! Sabi, akit pa tayo sa taas doon. Yun, tas iikot pa ata doon. Okay. Pwede pa malaglag ang ating GoPro. Kaya, straight lang tayo dito. Chill, ang taas niya. Wow! Taas niya. Ito ako kasunod. Ito, tumingin sa likod. Uy. Uy, gosh, nakakalula. Ay! The view, tignan niyo naman ang view, guys. Yan. Grabe. Tignan niyo ang view. What a view. Like that.
こちらで右の方へ行きます。ここですよ。はい、じゃあ右です。はい、せーの。はい、どうぞ。
いってらっしゃい。
ありがとうございます。
Ah, meron pa pala siya dito view. Yan. Kuha ba dito? Ayan. Ayan sila. Ayan. Dito meron pa siyang view pagka ano, papababayin ka pa niya. Tapos pwede ka naman sumakay agad. Depende sa'yo. Pero mas maganda para masulit daw. Baba, baba. Yan. It's the view. Yan. Ito na tayo sa taas. Ay, nandun pala sila yun. Oh, nandun sila yun. Doon ako galing doon sa kabila. Tayo. Pero, libot-libot muna tayo dito. Mainit. Libot tayo dito. Wow. Oh my goodness. Oh my. Wow, the view. Ito talaga. Ito talaga. Ito ang pinasulit. <laughs> Wow. The view, guys. Here. Wow. See? Wow. Pakainit. <laughs> Ah. Loy. Lalaki bato na ito. Yan. Yun. Tayo. Ito ang mapa nila. Yan. Yan ang mapa dito. Yan. Restaurant. Observatory. Yan. Basahin nga <laughs> guys. Hingi lang ako. Yan. Lift. Ito tayo sa lift. Yan. Ito yung nandun sa taas. Yan. Pwede kang po dito. Kung mo po. Yan. Akit tayo doon. Sa pinataas. Dito.
Yeah. Mainit lang siya. Mainit lang talaga. Yan. Dito tayo ngayon sa ang taas natin ngayon is 1,212 meters. Oh. Tayo. Yeah. See the view. Ito, yan. Doon may castle doon, no? May castle. Yan. Yan. Pabalik na tayo doon. Balik na tayo. Yan. Bye.
はい、ありがとうございます。じゃあ、こちらへね、立ってくださいね。左手でね、バーを持ってください。前向いててね。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。
Yeah! Pabalik na ulit tayo doon. Maganda dito, maganda kung sa mga kung naghahanap kayo ng mga magagalaan, maanuhan dito. Sulit sa Gozaisho. Yan. Eh, meron pa mamaya museum. May museum pa raw dito. <laughs> May museum pa dito, pupuntahan pa natin yan. Oh. Ito na yung content natin dito sa Gozaisho. Yan. Minsan lang naman ako mag-content eh, kaya salamat sa panonood nyo. <laughs> Sana panoorin nyo ito hanggang dulo. Yan. Doon naman tayo next sa museum. Then, babalik na ulit tayo sa ropeway. Pabalik. Tignan natin kung gaano ulit matatakot yung misis ko. Yan. At yung baby ko, sanay yan. Sanay sa mga heights yan. Yan. Pero ako, minsan natakot ako. Kanina, tulad kanina, takot na takot ako dito. Tinitignan ko muna siya ng matagal bago ako sumakay, pero sinubukan ko, okay, goods. Yan. Ah, walang seatbelt, hawak ka lang. O, yan lang anuhan nyo, yan lang, o, yan. Upo ka lang dyan, tulad ng amin dito ngayon, yan o. Oh, ah. Yan. Ganito lang tayo dito. Yeah, ito na tayo. Ah! The view, the view, the view. Wow. Pinakatuktok tayo ng bundok. Yan. Nice. Okay.
はい、ありがとうございました。
Ayan. Tayo. Woo! <laughs> It's anyway. Ang sarap. Hi!
Nakakatakot?
Sakto lang. Wala hawak eh. Kala ko una natatakot ako.
Pero ano, sa tingin ko hindi nakakatakot. Nakakatakot na yung ropeway.
Nakakatakot yung ropeway kasi mataas yan. Dito na kami. Yan. Punta naman kami ngayon sa museum. Yeah, see you! Yo! Ngayon, nandito naman tayo sa museum. Wala. Yan. Ganito. Ganito ang style ng sasakyan mo sa loob. Yan. Yan. Ganyan yan. Sinakyan namin kanina. At ganito. Ah, ito yung mga kapal. Kung gaano kakapal yung mga rope nila. Yan. Kaya talagang safe. Safe na safe. Yan. Yan, mga toys. Ano dito? Ito ang kanilang museum. Yan. Oh. Ah, ito kung paano siya ginawa. Ayan. Hindi ko masyado nakabase pero yan, ganyan siya kung paano ginawa ng pinakauna.
Ngayon,
Mahirap din to talaga. Ayan.
kahit gabi oh.
Grabe. This is the view. Wow. Ito ang hinahanap naming view. Ganito. Yan. Bawal ba ito buksan?
Wala, bawal, bawal. Bawal yung mga
Yan. Bawal siyang buksan eh. Kaya lang. Wow. From view.
lula.
Hi!
Na.
Hi! <laughs> Yeah, ito pag may snow siya ganito. Wow, ito ang maganda pag may snow. Yan.
Ayun.
Yan, maganda siguro dito pag may snow. Yan.
Nalululas.
Yan, ganito siya ginagawa. Paano siya tinataas. Yan. Ito. Yan.
Grabe, no?
Ang grabe rin ito ginawa. Oh. Hirap din itong gawin talaga ba? Yan. Paano nila ito ginawa? Ba't may unggoy? Ba't unggoy nakasakay dito? Oh. Tao dapat yan, hindi unggoy, di ba? <laughs> Bakit unggoy? <laughs> Yan. Yan. Let's go!
Tara na lang.
Tara na. Okay. At kami sasakay na ulit sa ropeway. Kaya, see you then! So, sasakay na ulit tayo. Kaya, tayo. See you then.
Buti mga Dito ka dapat.
Semos.
Dito ka dapat eh. Lagi ako nandito eh.
<laughs> Ito na naman, di ba?
Kakainis naman lang eh.
Sabi ko sa inyo. <laughs> Dito na naman tayo. Ito na. Diyan pala yung view eh, oh.
Huwag ka na maglakad, love! Ayaw ko! Huwag mo pagalawin!
Ito pala yung view. Ayan oh, wow. Wow, the view. Ayan oh, dito sa labas.
Love, pataas video mo.
Wow, ito yung bundok.
Hindi talaga ayaw ko.
<laughs> Ay, nakatayo. Yan. Ay, may tao sa taas oh.
Huwag ka na maingay, please!
Ay, may tao sila yun oh. Wow, yung mga nagka-climb. Pwede pala yun.
Pwede.
Wow. Scary! Yan, dito tayo sa taas. Yan. Baba tayo sa taas. Dito pala view. Dito, dito, dito. Yan. Ayun, baba na kami. Ha? Ayan ang view. Wow! Sagoy, napakataas na ito. Tayo. Babay muna tayo. Peace out!
Oo.